Ang Hindi Mapatay na Manok. Sa isang payapang baryo sa gitna ng mga kabundukan, naninirahan si Mang Tomas, isang magsasakang kilala sa kanyang kasipagan at determination. Isa sa mga pinakaaalagaan niya ay ang kanyang mga manok. Ngunit sa likod ng kanyang maayos na buhay, may itinatago siyang lihimisang pagkakautang sa isang matandang babae na sinasabing isang mangkukulam. Isang araw, lumapit si Aling Iska, ang sinasabing mangkukulam, kay Mang Tomas upang singilin siya sa matagal nang utang. Ngunit imbes na bayaran ito, sinigawan niya ang matanda at pinalayas. "Wala akong panahon sa mga kwento mo, umalis ka na rito," galit na sabi ni Mang Tomas. Nilingon siya ng matanda bago umalis at nagwikang, "Magbabayad ka, Tomas, sa paraang hindi mo inaasahan." Hindi ito pinansin ng magsasaka at ipinagpatuloy ang kanyang araw. Ilang araw pagkatapos ng insidente, napansin ni Mang Tomas ang isang kakaibang manok sa kanyang kawan. Ito'y mas malaki kaysa sa iba, ang balahibo'y makintab at tila kumikislap sa ilalim ng araw. Agad niyang naisip na ito ang magiging ulam para sa darating na pista sa baryo. Kaya't isang umaga, kinuha niya ang manok at inihanda ang kanyang itak. Ngunit nang kanyang putulin ang ulo nito, laking gulat niya nang ang katawan ng manok ay gumalaw pa rin at tila wala itong naramdaman. Ang ulo nito ay gumulong sa lupa, ngunit unti-unting gumapang pabalik sa katawan nito at muling kumabit. Ang nakakatakot na tanawing ito ay nagpatindig ng balahibo ni Mang Tomas, ngunit iniisip niyang baka ilusyon lang iyon dahil pagod siya. Subalit kahit ulit-ulitin niya ang pagtatangkang patayin ang manok sa pamamagitan ng pagbagsak ng itak, paglunod sa ilog at kahit sa pamamagitan ng apoy, hindi ito mamamatay. Lagi itong bumabalik sa kanyang kulungan, nakatitig sa kanya ng may kakaibang mga mata, tila may galit o panunuya. Dahil hindi na makatulog si Mang Tomas sa takot, nagdesisyon siyang itapon ang manok sa pinakamalayong lugar na kaya niyang puntahan. Kinuha niya ang manok, inilagay sa isang sako at dinala ito sa gubat. Sa gitna ng makakapal na puno, inilibing niya ito sa ilalim ng lupa. Ngunit kinabukasan, pagbangon niya, nakita niyang muli ang manok na nakaupo sa harap ng kanyang bahay, titig na titig sa kanya. Sinubukan niyang sunugin ito sa gitna ng gabi. Sinigurado niyang abo ang natira, ngunit kinabukasan, narinig niya ang kakaibang pagtilaok mula sa likod ng kanyang bahay. Naroon muli ang manok, walang bahid ng paso o sugat.
Simula noon, hindi na naging mapayapa ang buhay ni Mang Tomas. Tuwing gabi, binabangungot siya. Sa kanyang panaginip, naririnig niya ang malalalim at nakakatakot na tilaok ng manok, kasabay ng mga boses na nagsasabing, "Bayaran mo ang iyong utang." Nakikita rin niya ang anino ng mangkukulam na nakatayo sa kanyang kwarto, habang ang manok ay nakadapo sa kanyang balikat, tila tumatawa. Lalo pang lumala ang kanyang takot nang marinig ang mga kapitbahay na nagsasabing naririnig nila ang kakaibang tunog ng manok sa kanilang lugar tuwing madaling araw. Ang dating masipag na magsasaka ay unti-unting humina. Sa desperasyon, lumapit si Mang Tomas sa isang kilalang albularyo sa baryo, si Kaebeng. Nang marinig ni Kaebeng ang kwento ng magsasaka, agad niyang sinabi, "Ang manok na iyon ay isinumpa. Isa itong paalala ng iyong pagkakautang at kasalanan sa matandang babae. Ang tanging paraan para mawala ang sumpa ay harapin ang iyong pagkakamali at humingi ng tawad sa kanya." Ngunit natakot si Mang Tomas. Hindi niya alam kung buhay pa si Aling Iska o kung papatawarin siya nito. Sa kabila ng payo ni Kaebeng, nagdesisyon siyang huwag nang bumalik sa matanda. Imbes, naghanap siya ng iba pang paraan upang mawala ang manok, ngunit lahat ng kanyang subok ay nauwi sa kabiguan. Sa paglipas ng mga linggo, lalong humina si Mang Tomas. Sa huli, natagpuan siyang patay sa kanyang bahay, nakahiga sa sahig na tila puno ng takot ang kanyang mukha. Sa tabi niya, naroon ang manok, tahimik na nakaupo at nakatitig sa kanyang bangkay. Sabi ng mga taga-baryo, ang manok ay naglaho na rin matapos ang pagkamatay ni Mang Tomas. Ngunit sa tuwing magdidilim ang kalangitan, naririnig pa rin daw ang tilok nito mula sa bukid ni Mang Tomas. Tila paalala ng sumpa at ng pagkakamali na hindi niya hinarap. Hanggang ngayon, itinuturing na kwento ng babala ang Hindi Mapatay na Manok, isang paalala na ang kasalanan, gaano man kaliit, ay hindi dapat binabalewala.